Okay, good morning sa tanan, good morning. Today is June 24, so happy pista sa nagfiesta karon sa patron nga San Juan. So happy fiesta sa inyong tanan. So today is June 24. So maayong buntag sa inyong tanan. So dinhi sad ta sa atong normal nga Paswertres, June 24, 2025. So have a good nice day. Have a good day, nice. Unsa na? Okay, so welcome back. Dinhi na sad ta. So dinhi ta sa atong YouTube channel. So bago ta magsugod sa atong mga best combination, ayaw mo pagkalimot sa pag-like. Like na lang ninyo atong video para updated mo sa atong mga paswertres ug subscribe na lang po dayon para sure gid nimo makuha ang atong mga best combination. Okay? So ang resulta kagahapon atong i-update sa, so sa 2 PM. So muning result sa June 23 result 2 PM is 355, 5 PM is 574, 9 PM is 203. Okay, so muna siya ang result. So dinhi ta sa atong pasakay. So muna itong pasakay. Pasakay nato is 365, combination nimo sa doble nga 022. Then atong missing dayon, combination pod nimo sa missing, kaning missing gid niyo gining bantayan, 69, duha ra. Okay, 69. Pwede na sila magtinagsa, pwede pod sila mag-uban. Okay, ay magkumpiyansa na. So muna siya atong missing. Okay, dinhi din ta sa atong computation. Gwapo kay ni siya nga pattern, no. Kani nga pattern, nindot kay ni siya. Kani si 355, compute, compute ta. Compute. Kani si 355, 355 og si 574, 574. Okay. So nindot kay na siya nga pattern. Sa close the door sa ta. Wait lang mo. Okay.
Nindot kita sa nga pattern ko eh. Sorry. Kani si 355 355 man ni. So dinhi ka 5 pod ka na pa 355 574 man ni. So 4 pod ka diya, di ba? Pattern. Plus din ka 9. So check ta sa atong missing nga 9 549. Pwede pod nimo sa sindikato. Syndicate na lang ka ani. Syndicate sa 2 is ay sa 5 is 2. Sa city is 4. Sa 4 is city. Pwede pud ka 247. Okay, 549 247 imong combination. So mo na siya nga pattern. Okay, so dinita. Sunod nato nga mga kombinasyon natay pares. Parisi na lang ninyo ni kung ganahan mo mo pares ani. Kani si parisi na lang ni. Pares. Natay 29, parisi na lang na 29 and 37 37 og 58. So pamparisi na lang ninyo na. Pwede ra niyo combination isa sa kuan katong missing ug katong pasakay nato. So dinhi din ta sa atong combination. So ay natay ko na hot combi. Hot combi na kaning hot combi na to is 904. 904. Ato dayong last day karon sa maintain. Last day na to karon 643 kay code na siya sa pista. Okay, code na siya sa pista 643. Okay, so dinhi din ta sa atong duha ka special combination. Duha ka special combination na atay naa dito 957 sindikato sa 927 syndicate ra na, syndicate, sindikato ra nato na siya. Naa dayon tay best combi.
Special ni siya. Best combination special. Naatay 649. Rambula na lang na para sigurado. 649. Sa kani pod nindot pod ni siya 957. Ay mo kumpiyansa ng 957. Okay. So maura na siya atong update. So naatay maintain nga gihatag atong dito sa atong kwan. Because nga page nato. Dito na lang mo dito. Patanawa na lang to ninyo atong maintain dito, okay? So dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. So ay mo pagkalimot sa pag-like, mga tol, sa atong video. Subscribe pa gid pa updated mo sa atong mga password tres dinhi. Atong mag-share kog angle guide unya or ugma, basta kay paabota lang ninyo na ko share sa inyo nga angle guide. Atay angle guide. Share na ko sa inyo. So tune in lang mo dinhi sa atong channel para makuha ninyo atong angle guide. Okay? Bye.